Good morning mga boss, no? So tayo ngayon sa Mahabang Parang sa may Binangonan. So meron tayo ditong gagawin. So pero nagawa na to ng iba, ano. Ang problema nito, hindi umaandar.
Program yan.
Nakatambay lang dito boss, ano?
Oo.
Nakatambay lang tapos ayun, hindi na umaandar. Ang dami ng pinalitan, nagpalit na ng rail pressure.
Anong ano? Yes?
Yes.
Ah, okay.
Pinagturahan ko tapos
Tapos yung injector gustong papalitan, no?
Oo. Bumili nga ng bago yan.
sabi ko kuya, pagka oras na
So ito mga boss, papantayin natin. So may tumingin na rin dito.
Pangit yung ano, no? Oo.
kasi puro bangga yun.
So tamo medyo nanghita tayo yung makina.
Muna to.
Eh, inayos ko. Ako naka-maintain nun.
So okay, so bakasin muna namin, galawin muna namin tapos upload ko kayo.
Simula pa yung luma pa yung auto niya. Yung Nissan pa lang. Bata pa nga lang. 100%.
Ito mga boss yung injector na tinanggal.
Naniwala ako sa ano kasi nung
Tapos ito yung mga sensor pinagpapalitan nila.
doon dinala sa video.
Tapos ayun, sus, nasira.
Tapos, baka totoo.
Kaya nag-usap ka tayo kagabi, di ba?
Wala, sira to yung ano.
Nasa akin si Perry. Sabi, ba't di mo sinabi Perry?
So yun mga boss, gagawin muna natin.
Oo nga pala, no?
Tapos ang problema nito ay nasa computer box, no. So no check engine siya.
Hindi ka basta-basta
I-calibrate na lang ito.
may pagkaloko-loko din.
I-ano natin, i-rebuild na lang natin yung mga boss. Tapos update ko kayo. So ito na siya mga boss, no. Yung na Starex, Hyundai Starex na VGT, ano. So may ito yung kami na lang ang tumuloy, iniwanan na nung gumawa. So nagpapalit ng suction control, nagpapalit ng rail pressure, no. So sensor. Tapos gusto pa paanohan yung apat na injector papalitan. So ang ginawa namin, chinik namin yung injector. So may problema yung 1 at saka 4 na injector. Pero siguro kasi mga boss, hindi ako sigurado doon kung sira talaga siya. Kasi baka nadamay lang kakakalikot nila katulad ng mga sensor na tinanggal nila. So ibabalik namin tong suction control na to kasi yung kinabit nila ay hindi tumama yung isang tornilyo, no.
Isang tornilyo.
So kita nyo naman ang dumi ng makina. So dadalhin to sa shop mga boss, papandarin lang namin. Tapos ang problema talaga nito ay yung program ng ECU. Kaya hindi sa umandar. Ngayon ang masaklap lang, ang problema lang yung tumingin kahit ano lang kinakalikot mga boss. So hindi nila kabisado dahil daw yung scanner nila hindi daw mabasa. So nung hindi mabasa, kaya na tinanggal yung injector, tinanggal yung suction control, tinanggal yung rail pressure. So yun daw yung mga pinagpapalitan. Pinalitan nila yung dalawa, no? Yung suction at saka rail pressure, pero yung injector bote, pinahinto na nung may-ari. So Sama-samang palad, nagpalit tayo ng dalawang injector dyan. So mamaya, paandarin natin, ibalik natin, no? Tapos program tayo sa ECU at sa susi. So ang problema talaga mga boss, sa susian lang. Yung immobilizer, nagpalit si sir kasi ng baterya, hindi niya napansin na nawala pala yung chip dito. So kaya hindi na umandar. Cranking lang sa mga boss, redondo lang ng redondo, no? So kasi walang lumalabas daw na diesel dito, walang lumalabas dito sa injector, kaya yan ang ginawa, nagpapalitan. So nabalik na yung ECU, no? Tapos ito, pagkatapos si Kuya Rex, ayan si Kuya Rex, so malupit na mekaniko yan. So shout out, ayan, pinabalik na mga boss. So update kayo mamaya. So ito mga boss, check na natin. Okay, start! Yun, umandar. Umandar siya mga boss. So yan na, nabuhay na. Pwede mo na magamit. <laughs> Isang buwan sir na hindi umandar dito. Isang buwan. So ayan na. So, tapos ang problema ni sir. Yan na. So ito yung bago. Magkano bili mo dito sir?
6.5.
6.5. Ah, 6.5. Okay, 6.5 na mga boss bili.
Pati yung isa, 6.5.
6.5 din yung isa. Pero nasira nila.
Hindi na.
Hindi na natin balik eh.
Hindi na may balik kaya yun. Tapos ito mga boss, ang nakakabit kasi dito, isang tornilyo lang kasi tabingi. Tabingi yung ano, kaya binalik namin yung dati. Okay, yan na oh. Mandar na si Hyundai Starex VGT.